Hello everyone! Welcome back again sa aking channel. Today magluluto tayo ng sabaw. At ang ating isasabaw ay papaya! <laughs> Sige, umpisa natin sa ating pagluluto. Char! At ito pala ang ating ingredients sa ating pagluluto ng papaya na sabaw. Ito syempre yung papaya. Dapat sana to hinog guys, kaso yung hindi hinog ang kanilang binili. Maglalagay tayo dito ng white fungus. Ito yung tinatawag na white fungus guys. Syempre carrot, pork bones, at etong ano, pangalan na ito, uh, pears na isa lang. Ayan, eto nahugasan ko na kanina, pero hugasan natin ulit. Ayan. Hugasan natin ulit, tapos pakukuluan natin. Kailangan natin pakuluan to guys, para matanggal ang kanyang impurities. Ayan. Hugasan din natin ulit yan mamaya, huwag kayo mag-alala. Lalagyan natin dito sa kaserola at pakukuluin natin. Ayan, may apoy na siya. Hanggang sa kumulo. Ayan, slice na natin ang ating ano, ang ating mainit ang kalan namin ha. Slice na natin ang ating mga rekado. Ngayon, ibabad natin to guys sa tubig muna. Kasi matigas to guys. Kailangan natin ibabad. Ayan. Ibabad natin. At syempre, balatan natin ang ating carrot. Nakikita niyo ba yung ginagawa ko? Taas natin ng konti para nakikita ninyo. Medyo madilim kasi, no? Galawan natin. Ayan, lumiwanag ng konti. Samahan niyo ako sa aking gagawin ngayon. Kuhain natin ang ating carrot, guys. Siyempre, tanggalin natin ang kanyang dulo. Ayan. Siyempre, lalagay natin dito, guys.
Nasa sa inyo guys kung paano nyo hiwain na yung carrots. Nasa sa inyo na yan. Walang ano, wala naman sinabi sa libro na ganito, ganun. Huwag lang yung talagang nasa ano ka, nasa, ayan. Siyempre, hugasan natin ito. At siyempre, hiwain natin. Ito yung panghiwa. Ano dito? Isang ano lang, isang carrots lang guys. Hindi na natin kailangan ng ano, balatan. Kasi madudurog siya guys pag binalatan natin to. Hindi na to kailangan balatan. Ayan. Tanggalin lang natin yung core niya, yung gitna. Pwede naman, hindi na kung gusto niyo. Kaso nga, syempre may buto yan. Ayan. Di ba? Syempre maglalagay tayo dito ng ano. Maglalagay ako dito ng apricot seed o kaya almond seed ang tawag nila. Kita niyo ba yan? Ayan, dito. Lagay lang natin yan dyan kasi hugasan pa natin yan mamaya. Balatan na natin ang ating papaya. Ayan. Paano ko ba ito balatan? Matigas siya guys. Nahirapan na ako mag ano. Mag Okay. Tanggalin natin yung kanyang buto. Hilaw pa siya. As in hilaw.
Ganyan lang ang ating pagtatanggal ng buto ng papaya. Ayan. Mabagal ako ngayon guys kasi bagong opera ako. Masakit pa siya pag nagagalaw. Ayan. Mas masarap sana to mga kaibigan kung ano, hinog. Kaso nga lang, hindi hinog yung binili nila. Ewan ko lang kung anong lasa nito. Ayan. Tagal lang natin. Siya, balatan na natin. Mas madali na siyang balatan kasi maliit na lang siya. Kasi yung buo. Wait nga. Tingnan natin yung isa. Parang mapurol na siya. Mapurol na yan yata. Kailangan ng palitan. Kailangan bumili ng bago. Mapurol na yung isa. Mas okay pa. May ano pa siya. Huwag kayo mag-alala guys sa lababo namin. Kasi may strainer yan. Hindi yan lalabas yung basura dun sa ilalim. Hindi papasok pala. Hugasan natin yan ulit mamaya. Siyempre. Madali lang maluto tong sabaw na to. Kaya medyo late ko sana tong ilutuin. Kasi natin. Dahil papaya lang naman yan. Okay lang na ganyan. Bawasan lang natin yung basura. Alisin na natin ang basura natin.
Ito na ba? Strainer to guys. Ayan. Maghiwa na tayo. Hiwain na natin ang ating papaya. Oops. Wait lang guys. Bago natin hiwain, hugasan na natin ang ating karne. Kumukulo na pala ang ating karne. Ayan. Nakalimutan kong tanggalin. Tapon na natin yung kanyang sabaw. Wait lang. Hugasan lang natin ang ating baboy. Mainit pa guys. Siyempre natin rin ang ating kaserola. Steel wool ang ginamit ko para madali siya matanggal. Maglagay naman tayo ng ating tubig dito sa ating lutuan. Kamayin lang natin to guys hanggang sa yung kasyang-kasya naman siya. Konting sabaw lang naman to. Kasi hindi naman matagalang luto ito. Okay na siya. Konti lang. Ngayon, hiwain na natin ang ating gulay. Ang ating ano. Yan, nahugasan natin guys. Ito na yung ating pansasabaw. Namatay pala siya kanina. Sayang. Sayang naman. Uulitin natin ulit. Ganan. Tapos ilalagay na natin ito lahat dito sa ating kaserola guys. Wait lang. Doon sa kabila pala natin ilalagay.
Ayan, ilalagay na natin ang ating sabaw. Nakikita nyo ba? Lagay na natin ang ating karne. Ayan. Siyempre, susunod natin ang ating mga rekado. Pag sobrang ano, dami naman, bawasan natin yung tubig niya. Papaya, lahat yan papaya. Sobrang dami ng tubig niya guys, bawasan natin. Sobrang dami ng tubig para hindi siya umalwas. Siyempre, ilalagay na natin ang ating carrot, pears, at yung ating ano. Ayan, sobra na, ang dami na. Wala na itong sabaw mamaya. <laughs> O, diba? So, buksan na natin ang ating apoy. Thank you so much for watching guys. Ayan na ang ating pagluluto ng ating sabaw. O, diba? Napakadali lang. Bye!